Pinadaan ko muna si Gerald sa Puregold bago dumiretso dito sa store kasi pinabili ko nga muna siya ng buns. Naubusan na rin kasi kami. Habang nakasalang nga yung mga niluluto ko, nagpunas na muna nga ako ng mga table, pati na rin nga dito sa counter. Hindi nga kami nakapagtinda ng Linggo kaya sobrang alikabok din. So dito nga kapag ka walang tao yung store ng isang araw, asahan na talaga namin na sobrang alikabok kinabukasan kasi nga harap nga to ng daanan ng sasakyan. Kaya kailangan ding punasan lahat, pati na rin nga yung mga mesa at upuan. Yung first order nga namin, si Gerald na nga ang nag-prepare nito. Siya na rin nga yung nagluto nga ng burger. Literal talaga na kung ano yung ginagawa nga ni ate niya, yun din yung ginagawa niya dito. Then tinawag nga niya ako kasi kailangan ng refillan yung lagayan nga namin ng mayo. Ito nga yung gamit naming spreading sa burger namin, kaya masasabi kong masarap din. So yun, best mayo, baka naman. Charot. Dati kasi nung nagtitinda si Geraldine ng burger, yung unang bili nga namin nito, sa palengke kami bumili. Iba rin kasi yung lasa niya, parang maasim siya na matamis. Makakamura ka nga, yun nga lang kasi nag-iiba talaga yung lasa ng burger. Nung pagdaan nga ni Gerald sa Puregold, bumili nga siya ng dalawang cup noodles, pati na rin nga mga biscuit. So yun nga, tinreat nga niya ako nito kasi hindi naman to kasama sa listahan nga ng mga pinabili ko at sabi nga niya sa akin, wag ko na nga lang daw bayaran. Habang nandito pa nga siya at wala ngang pasok, tinitrain ko nga siya kung paano nga magtrabaho at paano nga kumita. Yung mga ganitong cup noodles nga, hindi naman ako nito masyadong fan, kaya bibihira lang din talaga akong kumain. Mas prefer ko pa nga yung mga pansit canton, pero parang parehas lang din naman. Kasi nga mga preservative foods. Mga bandang alas 4 nga, meron ngang mga umorder ng whole chicken. For delivery nga to via Lalamove at saka for pick up. Kaya nagmamadali na naman nga kami ni Gerald sa kusina para nga mai-prepare nga to. Inuna ko na munang i-pack yung sa Lalamove kasi yung for pick up alas 6 pa naman kukunin. Tamang-tama nga lang nga din kasi pagkaluto nga nung chicken, dumating na rin yung magpi-pick up. Galing pa nga daw yan siya ng trabaho. So yun nga, yung katabi nga namin dito sa inuupahan nga na to, nag-start na nga silang ayusin. Nung Sunday pa nga sila nag-start na maghakot nga, hinahanap nga nila ako kasi kakain nga daw sana sila ng biryani. Sabi ko nga sa kanila, hindi nga ako nakapag-operate nga nung Sunday. Yung magiging kapitbahay ko nga dito, full body massage nga yung gagawin nila. Pagkatapos nga nilang mag-ayos, bago nga sila umuwi, dumaan nga muna sila dito sa store para nga kumain. Si Marinel naman, pagka-uwi nga ng trabaho, dito na rin nga siya dumiretso para nga dito na siya maghapunan.
Take out.
So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi.
Pala dyan, may pasok
God bless and babush!